Ang ating pangatlong katanungan po, mula naman kay Jayco Katipon, Fairview ng Quezon City. Nasobra po ng zero ang bayad ko sa tubig namin kasi nag-online payment po ako. Yung five hundred forty, naku, nangyayari ho ito, naging five thousand four hundred. So, five forty, nadagdagan ng isang zero. Nung kinausap ko po, sabi bawal i-refund. Ibabawas na lamang daw sa susunod na billing ko. Legal ba ito?
Tito Boy, hindi siya legal. Good news, pwede mo bawiin, may karapatan kang bawiin. May tinatawag tayong principle of unjust enrichment. So dito sa prinsipyong ito, unjust enrichment, ibig sabihin, ang isang tao, isang korporasyon, hindi sila pwedeng ma-enrich o yumaman ng walang basihan sa batas. At ito ay gumagana tuwing may mga sitwasyon na may uh, equity ang pinag-uusapan o yung parang pantay na uh, may imbalance sa situation.
Imbalance. Imbalance, parang gano'n.
So kagaya nito, nagkamali ka ng bayad, five forty lang dapat ang matanggap nila, naging more than five thousand, dapat maibalik sa'yo yung five thousand kasi lugi ka naman dun.
five thousand four hundred.
At wala naman din silang karapatan pang singilin ka dun sa limang libo.
Okay.